Question, pag narealize mong napagod ka na o pagod ka na, may love ba yun? Kasi pag sobra kang in love o pag in love ka o pag nasa gitna ka nung nararamdaman mong pagmamahal, nakakaramdam ka ba ng pagod? Or yung pagod nararamdaman mo lang pag wala ka na ring pagmamahal? Ano ba yung nauuna? Nauuna ba yung kawalan ng love o nauna yung napagod kaya nawalan ng love?
Napagod.
Parang napagod eh.
Kasi wala ka ng drive to love eh.
Kasi pag mahal mo isang tao, hindi ka napapagod, di ba? Lahat gagawin.
O kaya nga, so, napagod muna siya kaya wala yung love.
Wala yung love. Oo.
Hindi, pero kung love mo yung tao, hindi ka napapagod, di ba?
Ganun din sa napagod
Yeah, ako nandun din ako.
Iyo.
Kung love mo yung tao, hindi ka napapagod. Kaya ka napagod kasi nawala yung love.
Yeah, kasi di ba, pag in love ka nga, yung love mo nga ang nakakawala ng pagod, eh, di ba?
Kasi hindi ka mapapagod kung
Pag nakita mo yung tao, yun, nawawala ako na, nawawala ang pagod ko pag nakikita ko siya.